Sinabi ni Cong. Stephen Paduano, sa kanyang mga aksyon at ang kanyang di umano'y kasaysayan bilang isang dating miyembro ng Alex Boncayao Brigade (ABB), isang grupong armado na kaugnay ng Communist Party of the Philippines (CPP). Inakusahan siya ng maraming karumal-dumal na krimen, kabilang ang pagpatay at iba pang mga ilegal na gawain, habang binibigyang diin ang kanyang di umano'y kawalang-galang at masamang pagtrato kay General Wilkins Villanueva, isang retiradong opisyal mula sa Philippine Drug Enforcement Agency (PDEA). Ipinapakita ng manunulat ang galit at pagka-frustrate sa ginawang pang-aalipusta ni Paduano sa mga tagapagpatupad ng batas, lalo na sa mga dating sundalo at pulis. Pati na rin ang pakiramdam ng impunity na mayroon siya sa Kongreso. Ang pangunahing punto ng puna ay pinag-uusapan sa mga sumusunod na isyu: nakaraan ni Cong. Paduano, ang akusasyon na si Paduano ay bahagi ng ABB at responsable sa mga karumal-dumal na krimen, kabilang ang pagpatay ng mga pulis at sundalo sa panahon ng kanyang pagiging bahagi ng mga rebeldeng grupo. Binanggit ang kanyang papel sa paglilinis ng mga target at pagkolekta ng revolutionary taxes mula sa iba pang tao. Kawalang-galang sa mga tagapagpatupad ng batas. Ipinapahayag ng manunulat ang galit sa pagtrato ni Paduano kay General Villanueva, na inaakusahan niyang ininsulto at pinahiya. Binibigyang diin ang kabalintunaan na isang dating rebelde ang gumagamit ng kapangyarihan ng gobyerno upang hamakin ang mga taong naglingkod sa estado. Mga tanong legal. Itinanong ng manunulat kung nag-surrender ba si Paduano sa gobyerno o kung siya ay napatawad para sa kanyang mga krimen. Nais din nilang malaman kung paano ang isang tao na may pending na warrant of arrest ay nakakapasok at nakakapaglingkod sa karaniwang posisyon. Panawagan para sa pananagutan, ipinanawagan ng manunulat na si Paduano ay dapat managot para sa kanyang nakaraan. At dapat siyang arestuhin at imbestigahan ukol sa mga krimen na di umano'y ginawa niya noong siya ay bahagi ng ABB.
Pilapil?
Yun nga, Mr. Chair, hindi ko kasi maalala na kinausap ko siya. Basta ang alam ko, nasa opisina siya, Mr. Chair. And I don't lie, Mr.
Ayun yung problema.
Chair.
You're not lying, you lie! Just a few minutes ago. Sa harap ko. Sinabi mo na delegated, that authority was delegated to your personnel.
Yes, Mr. Chair.
Nung tinanong ka ni Chairman Acop, inamin mo. Question of command responsibility. Are you not lying?
No, Mr. Chair.
Also, Mr. Chairman, with that, I move to cite in contempt General Wilkins, pasensyahan po tayo dito. In violation of Section C, Section 11, letter C of our rules. So move, Mr. Chairman. Oh, now, question. Ito, are they formally endorsed to BID? DG?
Mr. Chair,
Sandali po, yes or no lang.
Hindi ko, sir, masagot na yes or no, Mr.
Oh, sige, hindi, tanongin kita.
Chair.
Did you formally endorse them to the BID?
Merong PDEA doon nakasama. Meron Hindi ko na matandaan, Mr.
Sino? Sino ang PDEA?
Chair.
Anak lang. Pwede ba yun?
Yes, Mr. Chair, that was 20 years ago, Mr. Chair.
Ito, sinong BID doon, the time?
Hindi ko rin matandaan na kung sino yung BID.
Ay, may amnesia ka, DG, DG, sandali po.
Mr. Chair.
Patapusin muna ako. Hindi pwede hindi mo matandaan. Kasi yung Dumoy raid na yun, napakalaking raid yun. Tapos, tinurn over niyo, hindi mo matandaan. Kaya tinanong kita, if you formally endorse those 11 Chinese, kasi po, may statement ng presidente din na pinagpapatay niya. Eh, sundan ko lang po. Kasi, DG, sinabi mo na persons of interest. Now, sabi mo naman, yung focus nyo is from the other project or lab. But still, kung pwede naman yun, the following day, because those 11 persons of interest with regards to drugs, di ba? DG, ha? Ay, pulis ka eh. Di ba?
Yes, sir.
Oh. Eh, persons of interest yun. Tapos, nung pinakawala ng sandali po, pinakawala ng BID, okay lang kayo? Sige nga.
Sir, what I mean with persons of interest, it's possible person.
Kaya nga, whatever. Whatever, because they are not yet, hindi nga pwede ikulong doon sa ano eh. Yung sinabi mo, Davao City Police Office? Hindi. Wala pa naman silang kaso eh. Tama yun sa BID. But, even the following day, the following week, dapat pinalo up nyo. Bakit biglang nawala? And did you file a case against the BID?
Mr. Chair, meron kasi
Sandali po, ay, question ko lang po, sagutin mo. Did you file a case against those BID people?
Wala po, Mr. Chair.
Why?
Eh, wala namang violation, Mr. Chair.
Ano wala violation? Sabi mo na nga, they are subject of that operations. Persons of interest. Di ba? Oh, now, question. Ito, are they formally endorsed to BID?
DG?
Mr. Chair,
Sandali po, yes or no lang.
hindi ko, sir, masagot na yes or no, Mr.
Oh, sige, hindi, tanongin kita.
Chair.
Did you formally endorse them to the BID?
Merong PDEA doon nakasama, merong Hindi ko na matandaan, Mr.
Sino? Sino ang PDEA?
Chair.
Anak lang. Pwede ba yun?
Yes, Mr. Chair, that was 20 years ago, Mr. Chair.
Ito, sinong BID doon, the time?
Hindi ko rin matandaan na kung sino yung BID.
Ay, may amnesia ka, DG, DG, sandali po.
Mr. Chair,
Patapusin muna ako. Hindi pwede hindi mo matandaan. Kasi yung Dumoy raid na yun, napakalaking raid yun. Tapos, tinurn over niyo, hindi mo matandaan. Kaya tinanong kita, if you formally endorse those 11 Chinese, kasi po, may statement ng presidente din na pinagpapatay niya. Eh, DG, ah, you're telling me, maniwala ako dito, na hindi mo matandaan? And you claim that those 11 are persons of interest, then suddenly, nirelease ng BID? Wala kayong ginawa? In fact, ang basic doon, police ka. Ang basic doon, you should have investigated why the BID released those 11 persons of interest. Di ba? Eh, police ka eh. Subject niyo yun eh. Kaya hindi mo ako mapaniwala, DG. Ewan ko sa mga members dito, kung maniwala na hindi mo alam kung ano nangyari doon. Di ba? Simpleng-simple lang po. Dineklara mo persons of interest yung 11. Nirelease ng BID. Ang reason mo is that you're busy on those other projects. Eh, the day after, a week after, di ba? Hindi naman tayo dito, ako hindi ako pulis, pero marunong din ako mag-imbestiga. At kung ako nandun, kung talagang tunay na tinatrabaho mong trabaho natin, hindi ko hayaan yun na makawala without doing deeper investigation that 11. Eh ngayon, yung reason mo, hindi mo matandaan. O BID, nandito ba ang BID?
Earlier, they were here, Your Honor.
Mr. Chairman, can we direct the BID? Nandiyan naman po yung petsa nung Dumoy raid. Can we direct the BID? Who are those officials of the BID in Davao?
Mr. Chair.
Okay. Comsec, please coordinate with BID.
Para magkaalaman, eh, baka mamaya yung BID na yun.